Yes, magandang araw po mga katoto. Tayo po ngayon ay maglilinis ng makina. Medyo matagal-tagal na po natin hindi nalilinis ang ating makina. Panay gamit lang tayo ng gamit. Magbibigay lang po ako ng konting idea, no? Na kailangan po nating linisin ang makina natin kahit papaano. Pagka alam nyo na nakakaramdam na po ng hirap na po yung sa pagpapasada niya o napuputol-putol na po yung sinulid, kailangan na po natin check upin natin yung ating makina. Kung paano po sisimulan ay manood lang po kayo habang kinikwento ko po yung buong detalye. Yun lang po ang inyong gagawin para mayroon kayong karagdagang kaalaman sa paglilinis ng makina. Okay po, itututok po natin ang camera sa ating makina mga katoto. Dito po yan banda mga katoto ha. Iyan na po. Iyan. <clears throat> Kita na po ba? Medyo dumidilim ang ating video. Yan. Lapit pa po natin ng konti. <clears throat> Yun oh. Kailangan po muna mga katoto ay meron yung ilaw, ilaw, ilaw. Ilaw. Saksak po muna natin makina para meron tayong ilaw. Yung maliwanag ay dapat maliwanag para makita nyo po ang ating video. Yun. Yan. Very good, very good. Unang-una po natin gagawin dyan mga katoto, dapat meron po kayong mahabang screwdriver. Bubuksan na po natin muna yan. <clears throat> Bagamat may mga ilang taon na po tayong hindi nakakabukas niyan, bihira naman po kasi tayo manahi. Hindi po tayo buong maghapon na nanahi, bihirang-bihira pa yung maghapon na yan kapag ka natambakan lang tayo ng tahi. Kasi may iba pa po tayong ginagawa. Tatanggalin nyo lang po yung dalawang tornilyo na yan sa may ipin, pinaka-plate. Yan po. Kapag ka nagpuputol-putol na po yung mga sinulid ninyo, madalas sumasablay na po yung tahi. So palagay ko po may mga debris yan na iipon. Yung mga ano yan ay mga himulmul niya ng sinulid. Yan. Iaangat lang po natin yan para may atras. Yun oh. O yun oh. Nakitang-kitang-kita na po mga katoto. Kung gaano po karami yung libag. Ayan oh. Nakita niyo po ba? Dapat meron po kayong ano niyan, brush. Meron po kayong brutsa, panlinis niyan mga katoto. Ayun, lilinisin lang po ng brush yan. Ayan oh. Yan po ang nagpapahirap sa ano sa makina. Kung bakit hirap na hirap po yan tumahi. Ayan oh.
Ganyan po kalupit yan. Kasi yung galaw niya, kung sakali mang napapatungan na siya ng ano, bigyan po natin ng langis mga katoto, no, para dumulas. Pag napapatungan na po ng mga sinulid dyan, mga debris, yan o, gaya yung mga libag-libag. Yung sagad niyang galaw, hindi niya na maisagad kasi may nakakalang po sa kaliwa o kanan. Kaya hirap na hirap po siya tumahi. Medyo masikip na po para sa kanya gumalaw. Kaya ang tendency niyan, sumasablay na po yung tahi niyan. Kung minsan, dumarating pa sa pagkakataon na napuputol yung karayom natin. Gawa ng hindi na nga siya maka-adjust. Imbis mailagan niya pa yung kapirasong matigas na tatamaan niyang bagay, hindi na po siya makagalaw. Ayan lang po yan. Ayan po. Double check po. Kita niyo po ba? Lapit ko lang na konti. Yan po yung mga dumi niya. Ayan po, tatanggalin po natin mga katoto. Ayan oh. Ganyan po karami yung libag niya. Kita niyo po ba? Ayan oh. Ganyan po karami mga libag niyan, mga katoto. Ayan, kailangan po, dadalasan niyo rin po ang paglinis. Yan po yung nagiging hassle sa paggalaw ng pyesa. Yan po. Kita nyo kung gaano kalalaking ano yan, parang bulak na itim. No? Yan po. Yan po ang nagpapahirap sa kanya, sa paggalaw niya. Isipin mo kung meron ka nito sa katawan mo, siyempre, hindi ano yan eh, hindi siya normal. Na dati namang wala eh, lumilipad pa, nahulog pa yung malaki. Maganda sana nito kung may toothbrush, kaya lang hindi ako prepare. Hindi tayo prepare. Kung may toothbrush po sana, mas mainam ang toothbrush dito. Yan lang po mga katoto, no. Panatilihin po natin na malinis yung ano natin, yung ating makina, para hindi po mahirapan siya umandar. <clears throat> Kaysa naman tumawag pa po tayo ng ano ng manggagawa. Siyempre, special yun eh. Tawag dito, service. Mas mahal po yung service. Babayaran niyo po yung panggasolina rin nun. Yan po yung nagpapahirap sa ano sa makina. Kaya hindi po siya makatahi. Kanina mga katoto, napuputulan tayo ng sinulid. Hindi naman dati nangyayari sa kanya yan kasi nga hindi na po natin nalilinisan. Yan lang po yan mga katoto. Bagay normal naman po yan mga katoto, marumihan. Kaya lang siyempre, kailangan may maintenance din po tayo. Hindi po natin po pwedeng hayaan lang maging ganyan. Una sa lahat, pag nasira po ang pyesa po niya, napakamahal din. Kung minsan po, hahanapin nyo pa yung pyesa. Madalas, wala po tayong matagpuan. I-order nyo pa. Yan, para makasigurado po tayo. Total, nandito na rin naman. Iaangat na po natin yung ano, yung makina. Bagay kahit hindi na natin tanggalin yan, okay lang yan dyan. Iangat natin yung makina, tanggalin natin yung ano niya, yung pump belt. Dito po yan tinatanggal sa ilalim. Ganito, padyakan nyo lang ng konti. So huwag nyo lang pong i-on kasi delikado po yung pag naka-on. Baka maipit po kayo. Yan, tanggal na po yung pump belt. Ito kasi improvise lang to mga katoto, in-improvise ko lang po ito. So ako lang po nagkabit niyan. Yung iba to talaga dyan nakapatong. Mapapansin niyo, PVC po yung inilagay ko dyan. Tanggalin natin yung ilaw. Tsaka baka ano, baka masira. Ayun. Ayun po. So, dito na po tayo yung camera natin. Ayan yung makina. Ayan po yung buong makina niyan. Kita niyo na po ba? Pati ilalim, ang daming basura. Ayan. Lilinisin lang po yan mga katoto. Huwag po kayo matakot. Inyo naman yan eh. Ayan.
Improvise ko lang po yan. Ako mismo gumawa ng pasukan nito para hindi na tanggal-tanggal. Linisin na rin po natin. Total, nandito na rin po tayo sa ilalim. Ayan. Kaya yung langis, napaka-importante po nalalagyan natin ng mga langis yung mga yan. Alin po ba ang mga nilalagyan dito? Lahat po ng gumagalaw. Lalagyan po natin ng langis yan, katoto. Lahat ng gumagalaw. Ayan o, nagmo-moves. Ayan. Ayan. Lahat po yan lalagyan natin ng langis. O, kahit hindi ganun karami. May mga butas po bawat pyesa niyan. Lagay nyo po. Yan, may mga butas po yan. May mga butas po yan mga katoto. Kaya ayan, para mas maganda ang ikot niya. Kaya kung mapapansin nyo, mayroong butas sa labas yan. Konektado po yan dun sa, ano, sa pyesa sa ilalim. Para paghulog niya, nakatapat na po yan. Tutok na tutok na po yan sa ano niya, sa kanyang pyesa. Huwag po kayong manghinayang dun sa langis na ilalagay ninyo kasi yan po yung magpapaginhawa dun sa makina ninyo mga katoto. Yun. Yan po talaga ang buhay niyan. Pinakadugo niya yan eh, yung langis. Para makapag-circulate po siya ng maayos. Yan po yan ang ano yan. Kaya kung may mga makina kayo, kahit anong uri pa ng makina yan, di padjak, lahat po ng gumagalaw lalagyan ninyo. Huwag po kayo manghinayang. Okay? Medyo maayos naman siya. Lasan lang natin ng konti yung iba, yung hindi naman... Pero okay na okay pa rin yung ilalim niya. Itong makina na to katoto, nabili ko to second hand dyan sa may Bacoor. Pero may ginawa pa ako dito sa kanya eh, bago ko nagamit. Kasi may sablay dito na kinabit nila. Pinalitan ko din ng ibang pyesa to eh. Kasi iba dito, galing ng pier. Mga sirang makina to, tapos parang motor ng motorsiklo na single na binibili. Ano nila yung pyesa. Pinagsasama-sama. Kung minsan yung pwede na, pinapasok din nila kahit hindi kanya pyesa, kung magiging compatible naman, okay na rin. Kaya gumastos pa rin ako dito kahit na ano eh. Ito sabihin mong gumagana doon kasi nakita ko may sablay talaga sa pinalitan ko. Kaya pala Kaya pala ganun ang nagiging resulta niya dahil may maling pyesang ikinabit. Pero tumatahi naman, kaya lang hindi ganun kapulido. So nagpalit pa po tayo ng pyesa. Okay na po yan mga katoto, ibabalik na po natin. Ganyan lang po kasimple maglinis, ano. Napakasimple lang po linisin, kaya kung may makina po kayo dyan, huwag niyo pong huwag po kayo mag-concentrate sa puro tahi lang. Dapat alam nyo rin po kung kumpunihin yung ano, yung makina ninyo. Una sa lahat, mahal po ngayon ang magpa-service. Mga technician po sa mga ganito, bibihira po sila. Kakaunti lang po yung mga yan. Kaya kung sumingil po yan, talagang mahal, babayaran nyo po talaga yung ano niyan. Yung serbisyo nila ng medyo mahal. Hindi ko na nga nalinis to, kinalawang talaga siya. Dati, unang dating nito, love na love ko pa to eh. Pero darating ang oras, maayusin ko rin yan. Papalitan ko ng magandang stand yan. Yun oh. Nalinisan na rin. Okay, katoto, ganun lang po kasimple. Nalangisan na po natin. Wala naman siya naging diferensya. Yun lang tanging bukod tangi na nagkaroon ng mga debris. Halos mapuno na po yung bandang ipin niya. So dahan-dahan lang po, ano. Dahan-dahan lang po natin ibabalik. Yun. Dahan-dahan lang po mga katoto. Naibalik na po natin. So yan na. Ang ilaw natin ay ibabalik lang po natin. Yun. Okay na po. Ibalik naman po natin. Yun lang po ang problema dyan sa ipin. Yun lang, kaya napuputulan po tayo kanina na sinulid. Medyo sumasablay po yung kasada niya. Dahil kulang po talaga sa galaw. Banayad na po yan tumahi. Sigurado na yan. Hindi na po hirap. Hindi na po yan siya mahihirapan. Kasi natanggal na natin kumbaga sa ano, sa lubsob. O yung sa lubsob niya, ayos na po natin. Ibabalik na po natin yung mga katoto ha. Ibabalik na po natin. Tutok na natin yung camera. Tiisin natin, liwanagan lang natin ng konti. Yun. Simple-simple lang po ibalik yan. Dalawang tornilyo lang naman po tinanggal natin. Tapos nilangisa na po natin yung loob.
So, dalawang tornilyo lang po. Ibabalik na po natin. Yan. Very good. Paano ba natin kinuha yun? Tingnan po natin kung saan po papasok yung ipin. Doon po yan. Kung saan banda papasok ang ipin. Oh, mali po yan. Dito po. Yan. Sabi naman ng totoo yan eh. O, kung patama, mali rin po. Tama na po yung pala kanina. Yun oh. Yan. Yan lang po kasimple. Lagay na po natin yung ipin dito. Ay, yung tornilyo. Nailagay na po natin yung plate para dun sa ipin. So maganda klase na yan. Baka next year pa po natin ano yan, mabuksan uli. Pero kung depende po yan sa dami po ng tahi, mabubuksan po yan. Kahit buwan-buwan po natin buksan yan, wala pong problema. Oops, dandahan lang. Mali, nakatagilid ng tornilyo. Ayon nyo lang po, huwag po kayo magmamadali ano, magkabit ng ano kasi baka masira yung pinaka-thread niya. Pangit din po yan pag nasira. Iayon lang po natin. Yun oh, okay na, ayon naman siya. Kaya dapat mahigpit din. Baka gumalaw po yan, sigurado mapuputulan kayo ng sinulid, ng karayom at sinulid. Basic lang po yan, higpitan niyo po. Dapat mas mahaba pa dito ang gamit nyong tools. Kasi kagaya niya, bumabangga yung pinaka-handle niya ng screw natin. Mas mahaba talaga hanggat maaari, tatlong dangkal ang haba niya. Para mas ano siya, mas madali kayo makagalaw. Pero okay na to, pagtiyagaan na natin. Ayun lang mga katoto. Yun. Testing natin. Testing natin. Tingnan natin ang sinulid. Siyempre, kailangan natin testingan. Hindi pa pwedeng ganun-ganun lang yun. Basta tumunog na, okay na yan. Pasok natin ang sinulid. Kailangan natin testingan. Hindi pa pwedeng hindi natin testingan. Yun, oh. Testing po natin sa number 3. Okay na po. Mali. Kalimutan natin ikabit yung ano. Kalimutan natin ikabit yung ating cambelt. Kaya pala, di mandar.
Yun, kabit na po. May relay po ang makina, hindi po agad basta-basta. At least mag-take ka po kayo muna ng ano, palampas kayo ng 10 segundo bago kayo pumadyak ng ano, ng clutch. Ayun, napakaganda na po, banayad na po. Hindi kagaya kanina. Ang tension, masyadong masikip sa ibaba. So, higpitan natin sa taas. Ganda na po, banayad na siya. Parang wala lang, oh. Ganda na po ng tunog. Masyadong masikip sa ibaba. Adjust tayo. Tension po ang tawag dyan. Tension. Sikip po sa ibaba. Check upin natin. So, hindi lang yun ang sira niya, tansya ko. Sumikip. Sikip po. Etong area na to, nasisira din to. Kung minsan may debris din po yan mga katoto. Tingnan natin kasi medyo hindi ko na ano. Tagal-tagal ko na rin hindi nalilinisan to mga katoto. Lilinisan nyo rin po yan. Kita po ba? Yan. Patayin ko muna yung makina maingay. Yan. Kailangan meron kayong maliliit na tools dyan. Kaya lang wala akong maliit na tools. Kaya ito na lang ang ginagamit ko. May mga debris din po ng ano yan. Ng tawag dito. Meron akong tools nito. Hindi ko na makita kung nasaan. Maliit pong tornilyo ito, no? May debris po yan ng sinulid. Kasi dyan nadaan yung sinulid mga katoto. Kailangan nyo pong linisin yan. Kaya mapapansin niyo palpak din ang ano eh. Kahit anong adjust nyo, hindi nagbabago. Kasi nga, may nakakalang na ano, na sinulid sa lugar na yan. Hindi po maiwasan yan mga katoto. Tanggalin nyo lang po yan. Dalawa po tornilyo niyan. Tanggalin nyo lang po yan. Huwag po kayo mag-alinlangan. Kasi kung masisira naman po yan, mayroon po tayong mabibilan yan. Yan o. Dalawang tornilyo po niyan. Yan, tinatanggal po yan. Pansinin nyo, may mga debris yan. Ayun o. Nililinis din po yan. Yan. Yan o. Kalawang na. Kaya kahit anong adjust natin, hindi natin makuha yung adjust. Kasi nga, may kumakalang. Yan. Kasi pag nababasa po ng ano, ng ulan yan, lalo pag nagtatahi kayo maanggi. Yan, lilinisin po rin natin yan. Yan o. Yan o, yan o. Makita niyo po ba? Kita po ba? Yan yung dumi. Yan o.
Yan. Habang nakabukas yan, linisin na rin natin to. Yan. Kalawang. Hindi rin siya makalaro. Bagay ito, mura lang naman to. Mahigit lang sa 100 to. Pero ba't bibili ka pa kung kaya mo namang kumpunihin, di ba? Yan. Kailangan din po natin linisan yan. Hindi puro tahi lang tayo ng tahi. Dapat talaga nililinis yan. Mga katoto, iba-iba po yung ano, ang mabibili nyo sa ganito. Ito kasi U20. Kaya ganito ang tsura niya. Magkakaiba po yan ng makina. Baka akala nyo po na iisa lang yung mga ganito. Bobbin yata ang tawag dito. Tapos ito winding. Lagay ng sinulid. Hindi ko masyadong kabisado to eh, kasi nakita ko lang talaga to kung paano ano, gawin ng aking stepfather. Kumpunihin. So, ibabalik na po natin sa dati. Ganun lang po yan. Baka matalsikan kayo ng ano, ng karayo, ng ano, ng tawag dito, ng tornilyo. Ingat lang po kayo, dahan-dahan lang po. Mahirap na pong makita yan. Ako, hindi nyo na magagamit yung ano nyo. Bibili talaga kayong bago. Angat ko lang ng konti. Medyo hindi nakikita. Yan, para dun sa may mga makina dyan, sigurado ako, mas maraming may makina dito na ano eh, na hindi alam kung paano gawin to eh. Natatakot po sila na galawin. Una sa lahat, kahit magkamali ka dyan mga katoto, may mga marurunong naman tayong technician dyan, pwede mong ano, tawagin kung sakali magkakamali ka. Sila na magtatama niyan. Ngayon, kung matatamaan mo naman, hindi mo na sila kakailanganin. At the same time, natuto ka pa. Diba? Doble ang purpose niya. Yung matindi rin yung natuto ka. Sabihin, nakatipid ka na. O, sa maintenance. Basic lang naman po yan. Obligado po natin linisin yan mga katoto. Basic na basic lang po yan. Hindi naman po kayo malilito dyan eh. Ito talagang iniigpitan yan. Yun o.
Mapupurol na nga lang yung kutsilyo natin pero okay lang yan. Mawawala yung gamit natin eh. Yung malalaman nyo po yan mga katoto kung okay na. Yan. So ang kabit niyan, pag ganito. Yan o. Yung sinulid, dito galing. Dito galing. Ang bulumbon niya. Tapos yan. Yun o. Pakiramdaman nyo kung masikip, bawasan nyo ng sikip. Masikip po masyado. So, magbabawas tayo. Tansyahin nyo lang po. Kung masikip pa rin. Yan yung tension na tinatawag niya, magbabalansi ka. Para yung tahi, yun, medyo masikip na. Medyo maluwag-luwag ng konti. So, konti na lang. Parang sa makina din po ito eh, sa may ano, gasolinahan, yung tawag doon. Adjust. Adjust ng hangin tsaka gas. Ganun na ganun din po yun sa may karburador. Parang ganun din po ito, no? Yun, okay na po. Medyo okay na. Kanina, di ba mas malaki ang ilalim niya? Tingnan nyo. Yan, nilinisan na po natin yan mga katoto kasi kahit anong adjust ko kanina, hindi rin po siya gumagana. So, sungkitin lang po muna natin. Andarin ko na yung makina habang sinusungkit. So, ito po kanina, sa ilalim po yan. Binaliktad ko lang para makita nyo yung diferensya. Adjust na po natin sa ilalim. So, double check po tayo kung papantay na po siya. Adjust ko lang to. Hindi pumasok dun sa ano niya, spring. Ayun. Okay na okay na po. Banayad na po yan. Pantay na siguro yan. Yun oh. Pantay na po. Hindi kagaya kanina. Yung sa ilalim, ito yung ano niya, kasada niya. Hindi natin magalaw kasi may kalang na mga ano, kalawang at saka debris ng sinulid. Ayan yun, okay na po. Gitnang gitna na siya. Banayad na, okay na. Wala nang problema. Parang wala lang. Parang wala lang po. Oh. Hindi na siya hirap. Hindi na po siya hirap.
Okay na po mga katoto. Ito yung kanina niya. Sa ilalim po ito. Ngayon tingnan nyo yung ilalim. Okay na, okay na po. Ito po yung ano, mga atras-atras natin. Oh, sinigsag natin. Okay na po mga katoto. So yun lang ha. Yes! Okay na po ang ating makina. Handang-handa na po ulit sa labanan kahit na ano, ipatayin nila, wala na po tayong problema. Yung unang vlog natin, ay yung unang live natin, medyo nagka-problema, buti natapos natin yung ating proyekto. So yun lang po mga katoto, aking pong tinatapos ang aking content. Sana nagkaroon kayo ng karagdagang kaalaman, nagkaroon kayo ng lakas ng loob para pakialaman na yung inyong mga makina. Para hindi na po tayo tumawag dun sa mga technician, sayang din po kasi yun. Imbis nakita nyo na, napunta pa sa kanila. Kung kaya nyo rin lang naman, kasi hindi sa lahat ng oras eh kakailanganin natin sila. Kung minsan kasi kailangan natin tumahi. Tapos tulog sila, malayo sila. So schedule po natin yun. Eh ngayon kung alam na natin maggawa, so hindi na po natin sila kailangan. Ayun lang po mga katoto, marami pong salamat sa inyong pagsubaybay. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.